Aries, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, at madaling makakaramdam ng panganib para makaiwas sa suliranin. Ngayong araw ay ang batong jade o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, ang magbibigay sa iyo ng masayang kaisipan, at madaling makahalata sa mga pangit na ugali ng makakausap, ngayong araw ay batong sapphire o perlas, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay earrings, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, ang mag-aalaga ng iyong kalusugan, kung may gagawin mabigat at sa pagbibiyahe, at magbibigay ng aura ng maging wise na masungit, para maging maayos ang gagawin, ngayong araw ay ang batong jade o topaz, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Cancer, ang mag-aalis sa iyong isipan ng bad energy, at laging maging listo ang kaisipan, kung may gagawin para maging maayos ang ninanais, ngayong araw ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Leo, ang magbibigay sa iyo ng masayang aura sa mga plano na gagawin, at laging magdadala na may mahabang pasensya, sa mga makukulit na makakausap, ngayong araw ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Virgo, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, at hindi basta kayang malito sa pakikipag-usap, at maayos na magpasigla ng kalusugan. Ngayong araw ay ang batong emerald o jade, at sa alahas ay silver na bracelet, at sa ginto ay singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, ang magdadala sa iyo ng katalinuhan at maayos na pagsasalita sa pakikipag-usap, at mag-aalis ng mga alinlangan sa ibang plano na gustong magawa, ngayong araw ay ang batong jade o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Scorpio, ang magpapasaya ng iyong kalusugan, at magkakaroon ng mahabang pasensya sa mga gagawin para maging masaya sa magagawa. Ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, ang magdadala sa iyo ng katalinuhan, at pag-iingat sa iyong kalusugan para hindi madapuan ng hanging nagbibigay ng karamdaman. Ngayong araw ay ang batong jade o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, ang magbibigay sa iyo na masayang enerhiya ng katalinuhan, at laging mabilis magduda sa mga gumagawa ng kalokohan. Ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, ang magbibigay sa iyo na maging maingat sa mga gustong sabihin, at laging mag-iingat sa iyong kalusugan kung may gagawin na mabigat para mag-ingat. Ngayong araw ay ang batong perlas o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, ang magdadala sa iyo ng masayang aura para makagawa ng ninanais ng walang makakaaway, at magdadala ng good vibes ng swerte sa iba pang nais na gagawin. Ngayong araw ay ang batong emerald o jade, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin.